Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at tayo po ay mamigay po ng mga lucky numbers kung saan four digit lucky numbers na ako, napakadami pong sinuswerte dito. At kalimitan abroad ah, bakit puro abroad lang nananalo ngayon sa four digit ano? At ang mga two digit naman dito sa Pilipinas. Kail, ako kaya, kailan kaya ako mananalo? Anyway, eto na po ang four digit lucky numbers po. Umpisan po natin sa China, two zero eight five. Sa Mexico, nine nine six one. Sa Texas, three one three two. Las Vegas, one seven zero nine. Hong Kong, six five six eight. Singapore, two one three zero. Dubai, six five six eight. Philippines, seven two six nine. Alaska, one one zero five. Greece, four eight nine one. India, five zero five seven. Canada, six nine six three. Japan, two two zero one. Italy, five nine five zero. Cyprus, two two zero one. Kuwait, one nine four one. Saudi, six nine six eight. Israel, three one three seven. At Taiwan, six five six. Ayan po, <laughs> kompleto na. Sumobra na tayo mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, make sure po na nakarambol po ang ating mga lucky numbers po ah. Ilaban nyo na po yan. At kung meron po kayo hindi nabanggit, sabihin nyo lang po at bibigay po natin sa susunod po nating upload. Ingat po at good luck!